Sa mga nagpaparatang po sa amin na kanilang sinasabi na kami daw na mga Muslim, kaya daw namin hinahalikan ang itim na bato ay dahil sa sinasamba namin ito. Ito po ay aking uh, hamon po sa inyo. Ipakita niyo po ang uh, lehitimong pruweba mula sa Quran o kaya sa Hadith na kaya namin yan hinahalikan ay dahil sa sinasamba namin yan. Uh, kaya itinuro sa aming mga Muslim na halikan ang itim na bato ay uh, bilang pagsamba namin dito. Magpakita po kayo ng pruweba. Sabi ni Allah, "Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin." Sabihin mo na ibigay ninyo ang inyong mga pruweba, ang inyong mga proof kung kayo ay mga makatotohanan.